Hi guys. Kakalabas lang natin sa trabaho. Ang ganda ng araw. Temperature ngayon ay positive 8. So maganda na yung weather. So mga possible na excited yung mga tao dito sa Montreal para mag-barbecue. Sinasamantala nila yung pagkakataon. Lalo na palapit na sa weekend. Ayan guys, yung ice nagiging nalulusaw na siya. Bumababa na. Ayan. Nangingitim siya dahil sa dumi. May alikabok na halo. Malapit na yung spring. Yung spring season, mag-i-start siya sa March 19. Pero ngayon pa lang, nag-uumpisa na ng spring. Pero hindi pa kami sigurado dito na wala nang snow na babagsak. Minsan, no, mahabol pa yung snow. Minsan nag-snowstorm pa sa buwan ng March. Minsan April. So, hindi pa tiyak. No. Pero ngayon, enjoy muna ng mga taga Montreal ngayon yung temperature. Sa linggo, sa March 10, magpapalit kami ng time. Magfo-forward kami ng time ng isang oras. So, yung distance sa, I mean, sa Pilipinas, 11 hours. Pero pag winter, yun, 12-12. Pag tanghali ng umaga dito sa Montreal, 12 midnight sa Pilipinas.
So pag nag-forward, so yung advance dito ng isang oras. So halimbawa 12 midnight sa Pilipinas, dito sa Montreal 11 PM ng gabi. Yan yung ano, kaibahan.
What are you doing here?
So ayan guys, medyo traffic din. Kaya pag nakita niyo yung mga sasakyan, ayan o, traffic din. Ayan. Magra-rush hour na kasi. Yung rush hour dito, mag-uumpisa ng 3:30 o'clock, 3 o'clock. Yan, rush hour yan dito. Lalo na sa Décarie Highway, talagang siksikan na yung mga sasakyan doon. Pero gumagalaw. Hindi naman sobrang ano din, sobrang haba ng hintay. Mga hintay ka ng mga 30 minutes, ganyan. Kung malalayo yung puntahan mo. Depende. So ito tayo ngayon sa ilalim ng tulay. Ganito lang yung buhay sa Pilipinas, sa Montreal mga kabayan. Trabaho, bahay, trabaho, weekend. Yan, makapag-relax. Yan. Yun lang yung buhay dito. Pero, pag masipag ka dito, eh, ano, trabaho, hindi ka namimili ng trabaho, matustusan mo yung ano mo, yung pangangailangan mo sa araw-araw, mga needs mo. Makapag-save ka rin, pero hindi yung malaki isi-save mo. Kasi nga, malaki yung tax dito. Pero yung mga pagkain dito, guys, mura yung mga pagkain dito.
Medyo mas mahal na nga ngayon dahil sa inflation. Pero okay pa din. Pag nandito ka nagtatrabaho, yan, pwede ka makakuha ng sasakyan. Pero hindi, kung may naipon ka, kung kaya mong i-full paid, di mag full paid ka. Pero kung ano, bonjour. Merci. Pero kung hindi ka nakapag-save, pwede ka naman mag-finance sasakyan. Monthly, babayaran mo. Ganon dito. Ganon din dito sa mga gadgets. Kung gusto mo ng bagong cellphone. So, magbabayad ka ng monthly. Pero depende sa gusto mo. Kung gusto mo yung makuha yung cellphone, so within 1 year to 2 years, makukuha mo na yung phone. Ay, yung sa'yo na. Pero kung gusto mo yung ano lang, yung bayaran mo siya within 2 years at hindi magiging sa'yo yung phone, ibabalik mo yun sa ano, sa depende sa line mo, like Fido o Videotron. Yan. So, palitan nila ulit. Pwede ka magpalit ng bago ulit. Pero mas mura yun, yung monthly nun. Kaysa gusto mong kunin talaga yung cellphone na magiging sa'yo na talaga yung cellphone. Okay guys. Kita tayo ulit sa sunod na vlog ko. Ingat mga kabayan.